Hello guys! Welcome back sa aking channel. For today's video, magtitrade tayo gamit ang Zigzag Vortex. Ngunit bago lahat, bago tayo magsimula, don't forget to like and subscribe on my channel para lagi kang updated sa mga panibagong video. So tara, magsimula tayo. Kaya kailangan kong kumita ng mas maraming pera dahil alam mo kung ano? Kailangan kong magkaroon ng magandang bagong iPhone. Sigurado ako na narinig mo ang patungkol dito at alam ko ang tuwing Setyembre ay nakakuha ako ng Apple ng bagong version ng iPhone. Kaya hindi natin kailangan sayangin ang ating oras at pumunta tayo sa ating trading session. Kaya ang unang ratio ng pera at gusto kong makita ng buong view, kaya oo, nakikita namin ang vortex ay nagpapakita sa amin ng maraming intersection dito. At alam mo ba, kailangan kong mag-zoom in sa aming kasalukuyang sitwasyon at nakikita namin na ito ay tulad ng paggalaw ng toro. Ngunit hindi ako sigurado kung ano ang nangyayari dito dahil ang linya ng vortex ay nagpapakita sa amin ng mga berde at ang pulang linya ay papunta sa tapat. Sa tapat ng panig, siguro pumunta, pupunta sila sa intersection. Ngunit hindi ako sigurado. Kaya gawin natin ang ating pamumuhunan na may three dollars lamang at pumunta tayo sa call option sa pagtawag ngayon din. Kaya guys, nakikita mong tumataas ang linya at oo, nagsusumikap ang mga toro at ito, iyon ay dahil mayroon tayong six dollars. Kaya guys, iniisip ko talaga na kailangan nating pumunta sa susunod na currency o ratio na may eighty-nine porsyento ng payout. Hindi masama. At nakita natin ang sitwasyon, ito ay medyo kapareho ng una. Kaya hindi ko kailangan mag-aksaya ng anumang oras at ilagay sa aking investment box ang six dollars. All in at pagpunta sa call option sa pagtawag ngayon din. So guys, as you see, we are moving really good because we saw that the bulls are working really hard again at the same place. At kaya nakikita mo, ang vortex ay nagpapakita sa amin ng berdeng linya ay pataas. At kaya pumunta tayo sa ikatlong ratio ng pera, U S D at Japanese Yen. Kaya nakikita ko na may mga galaw ng oso, ngunit hindi ako sigurado na pupunta kami dito. Tignan natin, makikita natin. Dahil sa nakikita mo kung ano ang nagpapakita sa amin. Muli, ang mga linya na papunta sa magkabilang panig, ngunit gusto kong mag-zoom in at alam mo, gusto kong pumunta sa aking investment box na may eleven dollars. At pupunta ako sa put option ngayon din.
Kaya guys, habang nakikita mo ang zigzag na nagpapakita sa amin ang mga kandila ay bumababa. Ang ibig kong sabihin ay ang presyo ay bumababa at ang vortex ay nagpapakita sa amin ng laganap na paggalaw na may pulang linya. Kaya pumunta tayo sa susunod na ratio ng pera at gusto kong ma- malaman mo na ang gumagawa ko ng vortex na may twelve at ang zigzag ay sa tingin ko ay may mga default na setting. Pinalitan ko lang ang kulay ng linya para makita at masiguradong nakikita mo sa zigzag line. Kaya nakita ko na mayroon maraming mga alon, maraming mga intersection, at ngayon ay nagtatrabaho kami sa mga paggalaw ng bears sa, pal- sa palagay ko, kaya gusto kong baguhin ang aking pamumuhunan sa twenty dollars at pumunta tayo sa put option ngayon din. Guys, nakita mo na ang bearish na kilusan ay gumagana ng mahusay. At din ang vortex ay nagpapakita sa amin ng pulang linya at pataas ng kaunti. Kaya sa palagay ko, dapat nating baguhin ang ating sitwasyon at pumunta sa huling ratio ng pera. Kaya tulad ng nakikita mo, ang, ang puyo ng tubig ng sitwasyon, ito ay gagawa ng isang intersection. Sa palagay ko, ngunit nagbabago ang sitwasyon na sa amin mga mata, ang mga pulang linya ay tumataas ng kaunti. Ang sigsag na nagpapakita sa amin ito ay mga bearish na paggalaw. Ngunit hindi ako sigurado dahil sa panonood ng huling limang kandilero, nakita namin na mayroong isang doji. Ngunit hindi talaga sigurado ang sitwasyong ito. Ngunit alam mo, gusto kong subukan ang aking sarili dito at pumunta sa aking investment box na may all-in thirty-nine dollars at pumunta sa call option ngayon din. Kaya tulad ng nakikita mo, ipinapakita sa amin ng kandila ng doji na magkaroon ng maikling pagbabaliktad ng presyo at gagawa kami ng tamang hakbang gamit ang option sa pagtawag na iyon ay dahil meron na kaming seventy-three dollars. Kaya't malugod kong ipapaubaya ang sitwasyong ito sa unang ratio ng pera na may ninety-one percent ng payout. Very, very good. Gusto ko talaga. Porsyento ng payout at tulad ng nakikita mo, ang vortex sa sitwasyong ito ay nagpapakita sa amin ng maraming intersection. Ano ang susunod na mangyayari? Hindi ko sigurado dahil ang zigzag ay nagpapakita sa amin na ito ay bullish. Bullish ang paggalaw, ngunit dito mismo sa huling tulad ng tingin ko, eleven, eleven or ten or eleven. Candlestick ang paggalaw ay hindi talaga sa tiyak. So I think I need to leave the situation sadly.
Kasi ninety-one percentage of payout. But I'm not really sure about my next move. Kaya pumunta tayo sa pangalawang ratio ng pera at nakikita ko na ang sitwasyon ito ay mas maginhawa para sa amin sa aking opinion. Kaya pumunta tayo sa aming investment box na may seventy dollars. Kaya pumunta tayo sa option sa pagtawag mismo ngayon. Guys, as you see, the vortex has shown us that the bulls are the green line going a little bit higher. At iyon ay dahil sa aming graphic, nakita namin na ang mga berdeng candlestick ay tumataas din. Kaya pumunta tayo sa ikatlong ratio ng pera at hindi ko sinabi sa iyo ang tungkol sa aking layunin. Nakita mo na ang layunin ay iPhone fifteen. Ngunit, nagkakahalaga ito ng eight hundred dollars. At iyon ay dahilan dahil kailangan ko talaga magkaku-, makakuha ng one thousand ngayon, kahit papano. Kaya tulad ng nakikita mo sa situ-, sa sitwasyong ito, mayroon akong mga paggalaw ng bears at ang vortex na nagpapakita sa amin ng dalawang linya. At pupunta sa magkabilang panig at mayroon tulad ng dalawang doji candle, anong sunod, anong susunod na mangyayari? Hindi ko alam. Ngunit susubukan din natin ang sitwasyong ito gamit ang all-in na may one hundred thirty-five dollars. At pumunta tayo sa put option ngayon din. Guys, really, really, really great. Because as you see, two doji candles didn't scare us as also. I want to point out that this situation seems like a cycling with the last five candles. Ang vortex ay nagpapakita sa amin na ang pulang linya ay madaling mas mataas at nakikita mo na ang kombinasyong ito ng mga tagapagpahiwatig ay talagang mahusay para sa mga nagsisimula. At kung gusto mong subukan, gawin mo. Gawin mo lang ang makikita mo at magandang resulta. Kaya guys, pumunta tayo sa susunod na ratio ng pera. Nagkaroon ito ng intersection sa vortex at medyo tumaas ang graphic. Ngunit may magandang paggalaw ng malalaking bear. Kaya mag-zoom in tayo at pumunta sa aming investment box na may two hundred fifty dollars. Kaya ano, susunod kong gagawin? Sa tingin ko, pupunta tayo sa put option ngayon din. As you see, guys, naabot na ang peak, ang presyo at tama ako. Gusto ko rin banggitin na ang pang pangangalakal ay tungkol sa mga timing, magandang timing, At kung magaling ka dito, makakakuha ka ng marami at maraming pera. Kaya umalis tayo sa sitwas-, sa sitwasyon at pumunta sa susunod na ratio ng pera. Ang huli, tulad ng nakikita mo, nagkaroon din ng intersection, nagkaroon din ng doji candle at ang rurok ng mga presyo. Oo, at oo, kailangan kong mag-zoom in muli sa aming kasalukuyang sitwasyon at pumunta sa aking investment box na may four hundred seventy dollars. Sa tingin ko, at pumunta tayo sa put option ngayon. Ako ay kumita. Guys, as you see, I saw that the last candle, the green one, was a hammer, and that's because it was the short price reversal and we just go with the right move. Kaya guys, sa tingin ko kailangan kong pumunta sa unang ratio ng pera at gumawa ng huling kalakalan at tawagan ito sa isang araw. Kaya nakikita ko na hindi talaga maganda ang sitwasyong iyon. Ngunit talaga, sa sitwasyon, sa sit-, gusto kong subukan ang aking sarili sa sitwasyong ito dahil ang ninety-one percent ng payout ay talagang malaking bagay para sa akin. At walang intersection sa huli, I think thirty minutes siguro. And there was like a chance, pero hindi nangyari. Kaya pumunta tayo sa aming investment box na may, sa tingin ko, eight hundred dollars at pumunta sa put option ngayon din. Guys, tulad ng nakita, nakikita mo, ipinakita sa amin ng vortex na medyo mas mataas ang pulang linya. At iyon ay dahil sa isang tagapaghiwatig kung minsan ay sapat. So guys, I reached my limit, I have my money, and I will go shopping. Guys, isang kamangha-manghang resulta. Kumita tayo gamit ang zigzag vortex. Sana nakatulong sa iyo ang video nito at kung gusto mo ng mas kapakipakinabang patungkol sa pagtitrade, bumisita ka lamang sa aking Telegram channel and click the link below. See you!